Tinutugis na ng otoridad ang mga nasa likod ng insidente ng panggugulo sa COC filing sa Malabang, Lanao del Sur. Isinailalim na rin sa Comelec control ang lugar. May ulat si Luisa Erispe.
Kinumpirma ng Commission on Elections na isasailalim na sa Comelec control ang bayan ng Mabalang sa Lanao del Sur. Ayon mismo kay Chairman George Erwin Garcia, hindi siya papayag na para bagang may nananadyang manggulo sa eleksyon sa lugar.
I am recommending to the En Banc na yung Malabang Municipality ay ilagay under Comelec control. Noong nakaraang eleksyon, Comelec control na po yung Malabang eh. Ngayon, eh, ayaw ko po nung gano'n na parang sinusubukan at yung ating pong kapangyarihan at sinusubukan yung kakayanan ng komisyon kung sobra natin ipinahayag ang ating galit dyan sa nangyaring yan. Pinapahanap na po natin, pinapaaresto yung taong namaril. Alam na po, pinpointed na yung mismong tao at pangalan ng tao na involved na yan.
Tinutugis na ngayon ng Comelec ang nasa likod ng insidente. Pero kapag naisailalim na sa Comelec control ang munisipalidad ng Mabalang, anumang aktibidad ng lokal na pamahalaan kailangan dumaan muna sa Comelec.
Meron din tayong namomonitor na local officials na nakialam at hindi po natin patatawarin ang lahat ng yan. Lahat po yan ay kakasuhan natin. Kausap na natin ng PNP at AFP at sa mismong hanay din namin, Comelec ang may decision kahit sa LGU, kahit yung pag-dispose ng pag-release ng pondo, kahit yung pag-implement ng mga proyekto, Comelec po ang may discretion dyan. At therefore po, hindi natin papayagan na magamit ng kung saan ang pondo ng bayan para lamang sa pagpapa-promote ng kandidatura ng iilan.
Maliban naman sa gulo sa Lanao del Sur, masasabi pa rin anya ng Comelec na naging mapayapa ang schedule ng filing ng Certificate of Candidacy sa buong bansa. Kahit pa nagkaaberya dahil sa masamang panahon, umabot pa rin sa halos 1.4 million ang naghain ng kanilang kandidatura. Kinumpirma naman ng Comelec, wala nang extension pa sa filing, lalo na sa Metro Manila at Abra na extended ang filing hanggang ngayong araw.
Napakaayos po na naging filing ng Certificate of Candidacy po kahit po noong August 28 at talaga namang sobrang dinumog ng ating mga kababayan. Wala na pong extension, hanggang alas 5 lamang po ang filing ng kanilang Certificate of Candidacy. Subalit kung sila ay nandun na sa lugar kung saan po yung mismong sentro o center ng ating filing, tatanggapin pa rin naman po yung kanilang Certificate of Candidacy.
May paalala naman ng Comelec sa mga kandidato, huwag nang subukan ang premature campaigning kahit sa social media dahil oras na magsimula na sila sa Oplan Baklas ngayong linggo, mananagot ang sinumang kandidato nga masasangkot dito. Luisa Erispe para sa Bayan.